Oh, Diwata na oh.
Hmm.
Diwata.
Tsaka magpa-park.
Ito?
Ito na po ang kon ni Diwata.
Oo nga, ayan oh.
Maghanap po tayo ng parkingan.
Ayun oh, si Kuya, parking yan.
Okay guys, video mga ako guys. Ayan po, Diwata oh. Dito na kami kay Diwata.
Doon daw.
Magpaparkingan, paparking lang po kami. At kakain tayo kay Diwata.
Shish, shish, shish. Tagal namin ito hinanap, guys. Chicken Joy.
Yan guys.
Atras.
Diwata Chicken Joy. Si Diwata Chicken Joy. Diwata, Diwata, Diwata.
Ay!
Ano yun? Ano yun?
Tumbahan. Tumbahan niya. Sumiksik naman niya kasi. Okay guys, dito na kami. Atras ko ba? Atras ko.
Pwede pa isa daw sa una. Pwede ba kasi mamaya na mag-video? Ba't kasi mag-video?
Okay guys, andito na kami. Oh, ito. Oh, kay Diwata oh.
Ang layo nga oh. Mag-video na mga nito.
Okay. Ah, wala siya dito. Ah, doon yung main niya eh, no? Mm, dito kami ngayon sa branch ni Diwata. Sa may Q C. Ah, punta natin. Ah, yung Diwata Pares. Sa Q C. Diwata, Diwata. Ah, pasok tayo. Ah. Ito yung mga branches ni Diwata, oh. Ah. Ah. Ah, kain tayo. Medyo tama lang, tama lang yung size ng mm. Wala siya ngayon daw, nasa Pasay daw siya. Mga overload. Oh.
Ayan guys. Diwata Spaghetti Overload. Ayan. Ayan, mag-order na po kami ngayon ng kakainin namin. Kung ano po magustuhan po nila dito. Ayan guys.
Ano sa'yo na? Liempo?
Hmm. Ah. Ano? Ano order mo?
Overload.
Ah, uh, overload sa'yo?
Hmm.
Overload? Ikaw?
So,
Ah, lapit na kami dito.
Papa, naiihi na ako.
Ano?
Pwede bang ano mo?
Hindi ka na. Order na kami. Yan po yung kanilang mga menu. Merong Diwata Pares, fried, fried and grilled,
Overload yung kay mama. Liempo.
Diwata chicken.
Chicken sa'yo?
Hmm. Ano sa akin?
Sabi mo chicken sa'yo.
Ah, chicken. O sige, sige. Kuha na lang tayo. Ah, uh, ano mo dun? Okay. Order ko.
Diwata, fry chicken.
Ah, video mo.
Chicken with Pares.
Ang order ko ay wala. Yung ano po? Ano pa sa'yo?
Overload.
Overload, isang overload.
Ano sa'yo na?
Chicken. Ay ano.
Isa po.
Di, liempo.
Saka liempo.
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 Ano sa'yo?
Ah,
Breaded.
Breaded. Saka isang
tapos
Chicken.
chicken.
saka isa pong chicken.
Anong drinks mo?
Ano ba meron? Soft drinks.
Ate, may rice na yung ano, may rice na yung
May mga rice na po yan?
Diwata.
overload.
Kaya lahat ano rice.
Ah,
Drinks.
Drink, soft drink sa akin.
Ano pong soft drinks mo? Seven Up o Mountain Dew?
Mountain Dew.
Dalawang Mountain Dew. Saka dalawang Mountain Dew.
Doon na lang po pag ano, pag claim nyo sa ano. Kasama na po yan, ma'am.
Ah, kasama na doon.
Kasama na sa bayan.
Kakasama na yon? Kasama na.
Asan yung five hundred?
Ito, sa akin.
Only rice, only soft, only condiments with one drink na yan.
Uh, wala po ngayon si Diwata. Anong araw siya nandito?
Tuwing linggo lang po yan.
Ah, uh, linggo.
Pag take out ba natin sabay siya ng chicken? Na?
Chicken.
Chicken.
Nakikita naman to sa Roblox.
Mm, chicken.
Mamaya na lang. Pagkaalis na tayo.
Tsaka overload.
Oo.
Ah.
Mamaya na lang. Magkano po lahat?
Hindi, lilibre na yan ni ate.
one sixty po sukli, ma'am.
Angas na na.
Kala ko libre na eh.
Libre na yun ni
C R.
<laughs> May libre ka na eh.
Ito po yung soft drinks. Diyan daw po sa gilid i-claim mamaya. Tapos ito po po, dito na lang po sa loob.
Ah, ipapakita.
Thank you po.
Ate, may C R po kayo?
Ah, sige.
Ah, ito po ang kanilang rice. Only rice po. Hmm. Hmm. Po yung mga pagkain nila. Ah, ang ganda. Kain ni... Hmm.
Almusal din mo, ano?
Ayun.
Sisig.
Ah, sisig. May sisig din sila guys, oh.
Parang gusto ko yun, no?
Hmm, tsaka... Oh. Ayan, guys. Yung pwesto ni Diwata. Okay. Ito yung chicken nila. Tapos, ito yung breaded. Saka overload. Wow.
Hindi ko na sa kayo sa
Ayan, guys. Kain na rin, kain na rin kayo dito. Ano yan, te? Ay, yung overload. Ay, soup. Pwede rin po may soup din po doon. Hmm. Hmm. Ayun. Dami pang gravy ni ate, oh. Only gravy.
Hindi na po ano yung baby.
<laughs> Hmm, salamat, ate. Okay. Sabaw, wala.
Pwede ba ikaw maghawak?
Hmm. Okay, guys. Ito na. May free soup. Sarap pa. Presko dito, guys. Ah, na. Presko. Tayo. Chara.
Kumukuha na.
Ayan tayo.
Kumukuha na si mama.
Tayo.
Kakain si Diwata ngayon dahil pan ngayon eh, Miyerkules.
Kunin ko lang yung drinks.
Okay. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Ito yung Chicken Joy ni Diwata. Kanyang malaking Chicken Joy. Tikman natin guys. Okay naman. Mm. Sobrang laki. Yan naman yung breaded ano niya.
Yempo.
Breaded pork.
Wala? Ano? Ayan, pero sarado. Ito yung mga sabaw niya, hindi ba't bang kaldo na yung pagkain?
Mm. Tapos ito yung soup nila.
Yung tao.
May kasamang Sprite. Ayan, ito ang in-order namin, sari-sari.
Now you know.
Ito yung overload.
Okay.
Sarap guys.
Hindi sa akin, no?
Tikman natin yung
Wala na. Hmm? Pepsi lang tsaka ano.
overload. Mm. Sarap. Sarap naman.
Ba yan?
Guys, tapos na kami kumain. Tapos na kami kumain. Solve na kami. Salamat sa masarap na pagkain. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.